Dahil nilabas na ang first episode ng Can't Buy Me Love, napakaraming nabitin sa episode 1. At talagang mga komento ng mga netizen na napakagaling ng dalawa. At pati na rin ang mga cast. Totoong totoo na ibang Belle Mariano at Donny Pangilinan ang mapapanood natin doon. Excited pa nga ang mga netizen na sana ay Saturday na ulit para mapanood ang episode 2. At talagang sabay na pinanood ng DonBelle ang episode 1. Grabe, napaka-sweet nilang dalawa. Talagang magkadikit na magkadikit habang pinapanood ang kanilang first episode. Dahil ang mga fans ng DonBelle talagang matagal nang hinintay ang first teleserye ng dalawa. Dahil matagal-tagal sila nating mapapanood dahil may 150 episodes sila. Nakaka-excite niya na mapanood natin araw-araw ang DonBelle 8:45 p.m.